Sa gitna po ng mainit na panahon, ilang lugar sa Metro Manila ang nakaranas ng pag-ulan na kung tawagin ay Agua de Mayo. Senyales nga ba yan ng nalalapit ng pagpasok ng panahon ng tag-ulan? Ang paliwanag ng PAGASA sa detalye ni Rod Lagusad.
Agua de Mayo, kung tawagin ang unang ulan sa buwan ng Mayo. Sa gitna ng napakatinding init ng panahon kahapon, umulan sa ilang bahagi ng Metro Manila, kasabay ng paggunita ng araw ng paggawa. Ang ulan na naranasan, bahagyang nagpalamig sa ilang linggo ng mainit na panahon. Pero senyales na ba ito na lalamig na ang panahon dahil tag-ulan na? Paliwanag ng PAGASA, epekto pa rin ito ng mainit na panahon.
Nagkaroon tayo ng thunderstorm dito sa Metro Manila area, no? So nagpalabas po tayo ng thunderstorm advisory at karaniwan naman po kapag meron tayong thunderstorm, pinaka mabilis na yung 5 minuto, pinakamatagal na yung 1 hanggang 2 oras. At kahit po kasagsagan ng init ng panahon dito sa ating bansa, lalong-lalo pumasok tayo sa buwan ng Mayo.
Ayon sa PAGASA, may posibilidad na mas dumalas pa ang localized thunderstorm, lalo na pagsapit ng hapon at gabi. Hindi pa raw ito hudyat ng tag-ulan at patuloy pa rin na makakaranas ng mainit na panahon. Sunod-sunod ang naitatalang matataas na heat index sa maraming bahagi ng bansa. Kasunod nito, napaulat ang tatlong tao na nasawi dahil sa extreme heat sa Pili, Camarines Sur. Ayon sa PAGASA, posibleng may iba pang factor na nakaapekto sa mga naiulat na nasawi. Lalo't ang naturang lugar ay isa sa nakakaranas ng pinakamatataas na heat index sa bansa. Ay nasa 48 degrees Celsius na heat index ang naitala dito. Ganito pa rin kataas ang forecasted na heat index dito. Paliwanag ng PAGASA, may mga lugar talaga na naitatala ang mataas na temperatura o ang actual daytime temperature.
Depende ito sa local topography, isa sa mga posibleng factor yan, no? Dahil sa local topography ay nagkakaroon din ito ng epekto sa, for example, yung inflow ng hangin na mas mataas ang relative humidity. Alam naman po natin ang heat index ay malaking factor yung recorded temperature at saka recorded relative humidity at a particular time.
Ayon pa sa PAGASA, ang mga urban area o maituturing na catchment basin ang nakakapagtala ng matataas na temperatura. Gaya ng Tuguegarao City sa Cagayan kung saan naitala ang all-time high temperature sa bansa. Pero ayon sa PAGASA, kahit hindi consistent o tuloy-tuloy na matataas ang heat index sa isang lugar, ay posible pa rin na makapagtala ang isang lugar ng mataas na heat index. Nakocompute ang heat index sa pamamagitan ng pinakamataas na naitalang temperatura sa isang lugar na kadalasan ay mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 4 ng hapon, kasama ng relative humidity sa oras kung saan ito naitala. Kaya tuwing alas 5 ng hapon nakakapaglabas ng heat index sa partikular na araw ang PAGASA at hindi inaalis ng PAGASA ang posibilidad na makapagtala ng 52 degrees Celsius pataas na heat index o extreme danger level. Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Umabot na sa 541 million pesos ang halagang natanggap ng 10 rehiyon na naapektuhan ng El Nino phenomenon. Lumabas sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na kabilang sa naapektuhan ng matinding tagtuyot ay ang Region 2, Region 4B, Region 6, Region 7, 9, 12 at maging ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nakatanggap ang mga residente ng family food packs, bigas, langis, yero generators at mga hygiene kits. Nasa 131 lungsod at bayan naman ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng El Nino.